Oo, oh, ako mag trip ka yung anak ne? Ilin oh, alting, na. Hindi ko hindi na mag trip ka rin kakalugod kayo na. Opo. Oh, Mapahing gawin nyo eh. Ako patambay-tambay. So, panyo rin pa nga rin Na! Opo. Oh, ino, oh, mag trip ka rin pa yung Sige, sige, muna na kami na. Oh, sige po Sige, sana ino. Mag trip ka rin ya. na. O, oh, tara, tara, tara. <coughs> <coughs> Kailangan okay, nita na yan. Subutan lang okay. okay. ko yung bagay. Subutan lang po yung Tara kanya eh, mo ni pano ne pare oi oi pa ngay nang ngay nang ngay nang ngay nang ngay nang na nang ngay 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 nang ngay

Mitchie po po pa kay nim lo. Oh. Lugal semasa masa ning problema. Kinayo la po. Oh, kayo oh, so, so. black, black belt ya pa mo itang ato panyo. Black belt ya ta ka. Wala mo may black eye. Nga pala may apakan lang ng Oh, wala mo na. Kung Na mana oh. Makalunos kargo. Sabi mo na ambak. May pagkaluguran na kayo black belt ya right? mo Oh. Oh, mag oh, makanya oh. ning gawa nyo. Oh. Manya na kay mo tawad ka rin. Manya na kami ta. Tara, sabaran ni. Tara, sabaran ka rin. black belt oh ah. kain tutugi kan yon ah. ko kare to po to pang tripan pa si bay ne ah. ne eh ah. kung e, maik pati tanda niyo ito, ita ya? yah ako ah uh, magaral pa atin kong, cho pa atin kung ngabalitan uh, may gulo kayo kanu eh wap ni sino ko kula rin iba tama nyan tawat yayo ano, ano ni ta kap ka? Ani ta kap ano ni pati din dinga nakak involving gulo oh, oh. boss Oh, may kaya po sa patawad, pasensyo. Oh. Sige po, sige po, ayun mo ang ito, pasensya na rin oh. po. Kayo mo. Pasensya na kayo turun kaya tapos na pata. kagaling oh. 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 nyo po pala. Kagaling mm. po lang karate. Sige, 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 sige. Ne, kayo ha. na kayo, ne. Mag-aaral pa, sumahob ko ka rin pehari ha. Iyon ni ulitan Sige, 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 sige. Mimingat kayo, mimingat, Thank you. na kayo, Pasensya na kayo. Sige, kap, salamat po kap. Mga na Ano namin yadla pantawad kaya katamo. Ang panalait o ang pambubuli ay walang magandang may dudulot kanino pa man. Lalo na kung masamahan pa ito ng maling kwento. Ika nga ni Rizal, ang mga kabataan ay ang pag-asa ng bayan. Ngunit paano mangyayari ito kung tayo mismo ang mga nakatanda ang mangunguna sa kaguluhan kasama nila. Huwag natin pahiralin yung init ng ulo. Lahat ng bagay ay madadaan sa mabuting usapan na magsilbing aral itong aming maikling video para sa lahat ng mga manonood lalo na sa mga kabataan. Saludo sa mga kabataan ito na patuloy na nagsisikap. God bless you all.